Nagmamadali ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad. Yan. Yung linyahan ng isang babae na nag-viral na sigurado ay kaiinisan mo. Bakit kanyo? Ito yung nangyari. Meron kasi isang viral video ang kumakalat ngayon at sure ako marami sa inyo nakapanood na. Sa video, meron tong isang medyo middle-aged na babae. Ngayon itong babaeng to, ayaw niya makipag-settle or makipag-usap man lang doon sa kanyang nabunggo. Allegedly ha, nabunggo niya raw ang isang sasakyan nung kumukuha ng video. Sunday ito, April 6, nag-share ang isang Facebook user na nagngangalang si Maricar Enriquez sa experience nito ng pagkakabunggo ng isang Hyundai hybrid na minamaneho raw ng isang reckless driver. Ang kaguluhan ay naganap daw sa tapat ng Robinsons Cainta sa Ortigas Avenue Extension. The post. Silipin natin yung post niya. Ayon sa post niya na pinapakita namin ngayon, matapos raw itong mabunggo sa tapat ng Robinsons, bandang 3:40 p.m. na, no, paggabi na, pa-rush hour, ganyan. Eh bigla-bigla daw rumatrat pagkaalis ito matapos silang mabunggo, umalis. Dire-diretso daw ito patungo ng bayanihan. Sabi ni Maricar na niayaw raw nitong bumaba o kahit huminto man lamang para makapag-usapan ang nangyaring pagbunggo. Magkabayaran man lang, mapag-usapan yung pangyayari o malaman kung sino ba talaga ang tama at sino ba talaga ang mali. Wala namang ano eh, lahat naman talaga di ba pwede natin pag-usapan na mahusay at mahinahon. So I think ganun yung hinahabol nila dito. Para hindi na mauwi sa pag-aaway, sigawan or yung mga napapanood natin ng kamakailan. Anyway, sinundan daw nila yung sasakyan para sa subukang kausapin pa rin kung saan nakarating na nga sila doon sa binanggit ko na sa bayanihan. Sabi pa ni Maricar na nung nasa bayanihan na raw sila, eh parang bubungguin daw sila ulit. Hindi ko po alam yung eksaktong pangyayari niyan sa mabubunggo ulit ha. Kasama niya raw ang tatlo niyang mga anak. Yung isa daw dito sa mga anak niya, eh halos iyak na raw ng iyak dahil sa takot kasi nga parang bubungguin daw sila ulit. Hindi ko alam kung sadya or dahil reckless ang pagmamaneho nito.
Tinapos niya ang post sa pagsabi ng, "Nakakagigil! Ang tanda mo na pero asal walang pinag-aralan." Humingi siya ng tulong sa mga nakakabasa ng post. Please help us track this reckless driver. Nag-post na rin si Maricar ng video ng komprontasyon nila ng nakabunggo sa kanila. Magdi-disclaimer lamang po ako that all these posts are just allegations of Maricar Enriquez. Hindi po sa atin galing ito ha. That being said, what you are about to witness might be a little triggering. Nung pinanonood ko to, nainis din talaga ako. Mabubwisit at mabubwisit ka, kaya warning lang. The confrontation. Sa video, ipinapakita ng kumuha ng footage si Maricar yung galit niya. Makikita mo eh, may kasama rin siyang isang lalaki. Makikita mo na nagagalit na talaga sila. Ikaw ba naman kasi iwanan ng gano'n, di ba? Matapos kang bungguin. So, inumpisa niya yung video sa pagpapakita ng sasakyan. Ito po yung nakabunggo sa amin. Ito po yung plaka. Sinabi niya na tinakbuhan po kami nito. At dito mag-uumpisa na yung kanilang komprontasyon, kung saan mapapansin natin na ang sasakyan ay may nakakatanda or middle-aged na babae. Mapapansin natin na parang ayaw nito makipagkumpronta or parang tumatakas. Hindi ko po alam kung ano yung dahilan, totoong dahilan nito kasi as of the posting of this video, wala pa pong panayam doon sa side nung nakabunggo allegedly. Panay yung taas niya ng salamin. So malalaman mo na parang ayaw talaga niya makapagkumpronta at binababa niya lang para sumagot doon sa mga pagsigaw na rin ng mga nabunggo. Nag-umpisa siyang tanungin kung bakit. Ang sabi nito, kaya daw ganun kasi sinusubukan niya raw habulin or mag-catch up sa kanyang nanay. Ayaw daw nito na makipag-usap doon sa mga nagrereklamo, which is obvious nga doon sa pagtataas-taas niya ng kanilang salamin. Dito na mag-uumpisang mainis yung mga netizens, yung mga nanonood ng video. Kasi, eto ha, out of nowhere, siya na nga yung nakabunggo, siya pa yung biglang nagsabi, "Luma kotse mo!" At tinuturo yung sasakyan nila. Sabi pa niya, "Ako nga ang atribido eh." Parang siya yung biktima ng pangyayaring to. "Tingnan mo nga kung may gasgas yung kotse mo. Ako nga ang atribido." Siya yung biktima. Parang ganon. At dadagdag pa sa inis nito, sa isang taktika ng gaslighting, the way I see it, sabi niya, "Nagmamadali ako kasi kahit ako makapag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad." Ayun lang. When I was watching this, I gasped. <gasps> Napagano talaga ako. Halakas siya. Ang lakas ng loob ni ate mo na magsalita ng ganyan. At ganun din yung lalaki sa video. Medyo natatawa-tawa pa nga ako ng konti. Alam kong seryoso to, pero natatawa ako kasi parang, hala, kita-kita mo, hala, Shit, na-trigger niya yung lalaki. Makikita mo yung buwisit din talaga. Pero bago natin ituloy, napatanong ako. So ano ba talaga yung dahilan kaya siya nagmamadali? Nahabol niya ba yung nanay niya o dahil wala ba talagang pambayad? Ano po ba talaga? Medyo may conflict yung kanyang mga sinasabi dito. So hindi natin alam kung ano yung totoong dahilan. Napapasabi pa yung lalaki, tawa talaga ako. Ano walang pambayad? Gago ka ba? Ganun ka-triggered. Yung kabuuan ng sabi niya parang ganito kasi. Kaya kita tinakbuhan kasi naisip ko, wala naman kayong pambayad. Nagmamadali ako kasi hinahabol ko yung nanay ko. So ano talaga, di ba? Ano talaga yung dahilan kung bakit siya nagmamadali? Pili ka lang ng isa. Ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh. Bago yung kotse ko. Nako. Ayun na. Maririnig mo na ang lakas ng magmura. Nagmumura na talaga. Pinakita naman nila. Sabi, ikaw yung nasa likod. Ikaw ang nagbangga. Siyempre, di ba? Natapos ang video sa pagsara nito ng kanyang salamin. Sinusubukan ko pong alamin kung ano yung nangyari pagkatapos nito. Hindi ko na po alam kung ano pa po yung, kung nagkaroon pa sila ng diskusyon or kung bigla pong tumakbo. Yan yung hihintayin natin po sa mga susunod na araw, ha? But given the post, mukhang walang settlement na pagyayari. Mukhang hindi sila nagkaayos dahil nagdesisyon sila na i-post na lamang ito at humihingi pa nga ng tulong na makilala yung babae sa video. Habang sinusulat ko po ang episode na to, so far, wala pang mga detalyeng inire-release tungkol dito. Pero kakalat ito sa internet. Wala pa ring statement yung nakabangga allegedly ha. So hindi natin malalaman yung kanyang side pa. Agad-agad, dahil na rin sa ipinakitang pag-uugali ng nasa sasakyan, nag-viral kaagad ang video. As of the posting of this article na pinagbasihan natin ng mga detalye ng kwentong ito, nagkaroon na ito ng 1.5 million views, 9,700 likes, at 1,100 comments. Ang dami. Ibig sabihin, G na G talaga yung mga tao. At sa sobrang gigil, nakarating ito sa mga kilalang automotive pages, <clears throat> kagaya ng Visor or Visor, kung saan makikita sa mga post nito yung mga quotes na sinabi ng babae sa sasakyan. Mukhang sila triggered din. Sabi nila, ultimate pang-asar sa traffic, wala ka namang pambayad. Game over, sabi nila. Nagsabi pa sila na, taas kamay yung mga luma ang kotse. Ako ito ha, sa totoo lang nakaka-trigger talaga yan. May mga tao kasi nagmamaliit na may mas lumang kotse. Hindi ka pa kabawasan ang pagkakaroon ng lumang sasakyan. If anything, it means na parang magaling kang mag-alaga ng sasakyan mo eh. Also sa panahon ngayon, kung saan napakahirap po ng buhay, hindi dapat tayo nape-pressure na kailangan laging bago yung mga gamit natin or yung sasakyan natin. The important thing is that our cars are well-maintained or sabi nga nila, roadworthy. Yun yung tamang salita.
Dahil dito rin ay kumalat ang napakaraming memes dyan sa babaeng yan. Kagaya na lang nito, sabi, bagong kotse, mata pobre, tinakbuhan ng nabangga dahil walang pambayad. O di ba? Hindi ko alam kung wala po siyang pambayad, di ba? Or itong galing sa Top Cars Manila na nagsasabi, looking for Hyundai Tucson, yung hybrid na bago. Aftermath. Sa comment section ng post, sinabi ni Maricar na inireport na raw nila ang babae sa kapulisan. May mga nagsasabi din na dapat daw i-report ito sa LTO, siguro para bawian ng lisensya. Obviously, kung may ganyan po sa daan, threat yan para sa lahat. No? Danger to us all. Ika nga. Yung LTO yung nag-i-issue ng driver's license. Basahin natin to. Sabi, ayon sa Republic Act 4136 na kilala bilang Land Transportation and Traffic Code, na ito raw yung mga duty ng isang driver sa isang case ng accident. Sa anumang pangyayari na magkaroon ng isang aksidente, dapat ipakita yung driver's license nung nakabunggo at ibigay yung pangalan at yung address doon sa nagmamay-ari nung sasakyan na nabunggo. Wala daw kahit sinong motorista ang dapat umalis sa aksidente na hindi tinutulungan yung biktima unless merong danger sa kanya or umalis siya para humingi ng tulong sa kapulisan or umalis siya para humingi ng tulong medical para sa kanya at para doon sa nabunggo. Grabe. Ang dami mga away sa kalsada ngayon, no? Parang sunod-sunod simula nung kamakailan. Away sa sasakyan, ang lala na nga ng traffic, ang mahal na nga ng gas, tapos puro away pa. May mga ganito pa na nanggagaslight. At ikaw na nga yung nabunggo, eh ikaw pa yung ginagaslight na parang wala kang pambayad, no? Parang pag sinasabihan ka, napakahirap mo. Parang ganon. Nakakainsulto, di ba? Kaya ito yung tanong ko sa inyo. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. Mag-like, subscribe, at notification bell kayo. Promote ko lang din po yung aking TikTok at yung aking Instagram. Kung ikaw, yung driver, at sinabihan ka na, wala ka namang pambayad, luma yung kotse mo, hindi na kita pinansin kasi hindi mo naman ako mababayaran. Ano sa tingin mo ang mararamdaman mo? At ano sa tingin mo ang magiging reaksyon mo sa babaeng ito? Magpaka-honest ka, i-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Andito kami sa may ano, Origas Extension, binangga kami nito, oh. MG750A, Hyundai. Ayan, oh, ayan. Binangga kami dito, oh, ayaw bumaba. Tinakbuhan kami nito. Tinakbuhan kami nito, oh. Tinakbuhan kami nitong babae, ayan, oh, sa pagalit.
Ina mo.
Ba't ko kailangan tumakbo?
Kasi nagmamadali ako, hinahabol ko ang nanay ko. Eh, ikaw ang nag-ano eh.
Ha?
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
Naka-handbrake ako kanina. Ha?
Kuya, ayaw kitang kausap. Luma kotse mo!
Oh!
Ako pa nga
Anong luma?
ang atribido eh.
Wala akong pakialam kahit
Ako nga kung may gasgas ang kotse mo, ako ang atribido.
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad.
Oh. Oh. Paano wala pambayad? Tara ka ba? Ah. Ang yabang mo ah.
Ayan oh. Ayan, binangga kami oh.
Ano?
Ako.
Ano?
Ako kayo.
Ikaw ang nambangga.
Mayabang ka ba?
Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga.
Hindi ko alam.
Ikaw ang nambangga.
Nagmamadali. Ma'am, sorry. Ang alam ko talaga, hindi po akong nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh.
Sasabihin pa, walang pambayad. Gago ka ba?
Kayo'y nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan tumakbo.
Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko.
Oh, wala akong pakialam.
Kasi ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Ano mo na pambayad?
Bago kotse ko.
O wala pa kahit paano kotse mo.
Ikaw ang nasa likod. Ikaw ang nambangga.